Abay, sinakal nga itong si Dennis Schroder sa gitna ng laban matapos nga silang magkainitan netong kapwa N B A player niya. Pero bago yan, ipag-usapan muna nga natin ang heartbreaking news dito nga sa N B A player na si Davis Bertans. Well, binalita nga sa kanya mga idol ng isang reporter na during the game nga daw, mid-game ay kinat nga daw siya ng team ng Charlotte Hornets out from the team. And well mga idol, panoorin natin itong kanyang mga sinabi, ang kanyang reaksyon about sa balitang ito.
With two or three minutes in the game, it was announced that you were cut by the Charlotte Hornets. What is your initial reaction, knowing that you're not gonna play there anymore?
Uh, all I can say is I really don't care right now. <laughs> My main focus is uh, right here with this jersey on. So, uh, you know, for, for, for in a way, I'm really happy that this right now is the only jersey that I wear.
Well, maaaring sabihin nga daw ni Davis Bertans mga idol na he doesn't really care, pero kitang-kita nga daw sa kanyang naging reaksyon, emosyon na parang apektado nga siya dito sa hindi magandang balitang ito. At ngayon ay pag-usapan na nga natin ito nga si Dennis Schroder pati na rin si Evan Fournier na nagkainitan nga sa gitna ng laban. At panoorin nga natin itong eksaktong nangyari. Well, quick explanation mga idol lang dahil itong si Dennis Schroder yata ay hindi nagustuhan ang pag-foul sa kanya ni Evan Fournier after nga ng tawag at parang binalibag nga siya mga idol sa sahig. At talaga nga namang tumayo agad itong si Dennis Schroder mga idol. He took an exception sa ginawa ni Fournier at kanyang kinompronta agad mga idol. At mukha ngang nagpigil pa itong si Dennis Schroder. Kitang-kita nyo na, naka-fold na ang kanyang kamay. Aambang susuntok na yata. Pero ang ginawa niya ay parang sasakalin niya nga itong si Evan Fournier, pero nagpigil nga rin siya dyan mga idol at hindi sa leeg ginawakan. Pero itong si Evan Fournier mga idol, wala ngang kontrol at talagang sinakal itong si Dennis Schroder mga idol with two hands na talaga nga namang nag-cause ng commotion nang dahil nag-react nga rin ang mga teammates na ito nga ni Dennis Schroder. And matapos ng insidenteng yan ay parang nag-usap pa rin naman ang dalawa. Pero mukhang nga hindi nga naresolbahan yung kanilang issue sa isa't isa at makikita nga natin na habang palayo na sila ay nagsisigawan pa nga rin. Walang resulta nito, si Evan Fournier ejected out of the game.